May isi-share ako sa inyo ba? Sabi ng Diyos na makapangyarihan sa lahat na ang mabuting asawa ay higit pa sa ginto ang kanyang halaga. Ang masamang asawa ay tinapay lang ang kanyang halaga. Hindi ko rin alam kung bakit sinasabi ng Diyos yun. Ang Diyos lang ang nakakaalam bakit niya sinasabi yung ganun.
Kasi kung masama nga yung gawain, hinahalintulad ka lang sa tinapay. Pero kung mabuti yung gawain mo, higit pa sa ginto ang iyong halaga. Kaya ang Diyos ang may sabi niyan, hindi ako. Tapos sabi din niya na patay ang pananampalatayang walang kalakip na mabubuting gawa. Kasi sinasabi mo ang nananampalataya ka, pero nakikiapid ka naman, nangangalunya ka, corruption ka, nagnakaw ka, mamamatay tao ka, mangkukulam ka. Kaya hindi pa rin, ano yun, hindi kalugod-lugod sa Diyos yun. Kaya ang mabuti natin gawin ay magbulay-bulay. Bulay-bulayin natin ang salita ni God para malaman natin kung ano ba talaga ang ibig niyang gusto at kung ano ang kalooban niya para malaman natin. Kasi sinabi niya talaga yan eh, pinapauna niya yung salita niya eh, napatay ang pananampalatayang walang kalakip na mabubuting gawa. Tsaka sinabi naman ng Diyos na sinasabi ng ilan na ito ang unang relihiyon na ganyan-ganyan. Hindi naman yun ang pinasasabi ng Diyos eh. Ang pinasasabi ng Diyos naman na hindi sa relihiyon eh, kundi magkaisa kayo ng layunin at diwa. Para matupad natin ba, para masunod natin ang kautusan ng Diyos. Hindi yung sinasabi na kami ang unang relihiyon, kami ang ano, kami ang maliligtas, ganyan, ganyan. Hindi totoo yan. Ayaw ng Diyos na magganyan tayo eh. Kaya sinabi ng Diyos na ang karunungan ng sanlibutan ito, ang karunungan ng mga debatista ay kamangmangan sa paningin ng Diyos. Yun ang sabi ng Diyos eh. Saka pinapauna niya yung salita niya eh. Banal kasi ang salita ng Diyos eh. At saka sabi ng Diyos, ang salita ko hindi magkakabula. Hindi mawawala ang salita ng Diyos eh. Kaya ang tao lang namamatay dahil nga sa gawain kasamaan. Pero kung lahat tayo ay gawain kabutihan, maliligtas tayong lahat, lahat ng uri ng kasamaan.
Kung tayong lahat ay magtulungan for doing good works. Hindi yung magpalabuanay nga, kami ang kuan, kami ang maluwas, kami ang pinakadugay, nangupya mo, nanguan lang mo. Hindi maganda kasi yung ganyan, sabi ng Diyos eh. Ano ang sabi ng Diyos? Ang nagmamataas, aking ibababa, ang nagpakababa, aking itataas. Kaya yun ang sabi ng Diyos eh. Kaya aanhin man ng isang tao, makamtan man niya ang lahat ng bagay sa mundo, kung ang kapalit naman nito ay ang kanyang buhay. Kaya yun na nga eh, nakamtan mo na ang lahat, pero ang kapalit naman ay itong ang kanyang buhay. Kaya kung gawain mo ang kasamaan, kamatayan nga ang kaparusahan eh. Kamatayan kaparusahan sa kasamaan. Kaya ang sabi ng ilan, ay, hindi naman ako mamamatay eh. Gawain ko nga kasamaan eh. Tagal ko na, hindi naman namamatay. Hindi ka namamatay, pero buhay ka pa, patay ka na sa paningin ng Diyos. Hindi ka na tinitingnan ng Diyos ba? Wala nang natitirang ano, hindi na, ano ba yun? Yung awa ng Diyos sa iyo ay wala na ba? Kasi masama ang yung gawain mo eh. Tapos mapagmataas ka pa. Hindi ka na tinitingnan ng Diyos. Ang tinitingnan ng Diyos yung mga mababang loob. Yung malinis ang budhi. Yun ang tinitingnan ng Diyos eh. Yung mga mababait, yung mga mababang loob. Sana meron kayong natutunan sa kunting aral natin tungkol sa salita ni Papa God. At sana magpatotoo din kayo. Huwag kayong mahiya. Kasi ang sabi ng Diyos, sabi ni Jesus, na kung ikakahiya ninyo ako sa harapan ng aking amang, kung ikakahiya ninyo ako sa harapan ng mga tao, ikakahiya ko rin kayo sa harapan ng aking amang nasa langit. Kasi ang Diyos ang may sabi niyan, hindi si Jesus eh. Kasi si Jesus, sabi ni Jesus eh, hindi ako nagsasalitang sa ganang aking sarili lamang, kundi ang nagsugo sa akin, walang iba ang amang nasa langit. Sana meron kayong natutunan at magpatotoo din kayo at huwag kayong mahiya, huwag kayong matakot kung ano man mangyari sa ano, kung makarinig man kayo ng mga digmaan, mga ganon. Matagal lang salita ni God eh. Matagal lang nangyayaring mga digmaan na yan. Ang hindi pa na nangyari na dumating ang Diyos para iligtas tayo. Yun pa lang ang hindi dumating. Pero mga digmaan na yan, di natin katatakutan. Dumating na yan eh. Ang tagal na eh. Dami ng digmaan na lahat ng bansa, mga lindol, mga lalaking lindol. Dumating na eh. Matagal na ang salita ni Papa God. Kaya ganun. Ang sa atin lang na magpatuloy tayong manalangin at magsamo sa Diyos. At laging magpasalamat sa Diyos.